Harvest po tayo ng dahon ng ampalaya. Oh. Tataba niya. Oh. Ano po. Marami po tayong dahon ng ampalaya. Ayan ang bunga. Ayan po, oh, tataba. Agoy. Mm-hmm. Ayan po, oh. Tataba po niya, oh. Ayan, oh. Ayan po, kinakalbo ko na po ang aking ampalaya. Sobra pong dami ng dahon. Para po makakuha yung araw, oh. Makapasok yung araw dito. Sandali lang. Yan po, oh, dami-daming dahon. Ayan, oh. Ayan po. Ayan. Ayan. Ayan, ayan. Eto, ang dami. Ay, may kumakain na ng dahon. Ayan, oh, may sira-sira, oh. Tapon natin yan. Ayan. Ayan. Doon pa po, ang dami pa doon, oh. Ang haba niyang aking ampalaya. Ang aking ampalaya ay nangangapit bahay. Natalon over the bakod. Ayan na, oh. Mm. Hirap mag-video. Isang kamay nakahawak sa C P. Ayan. Mm. Ayan po, oh. Nagalawit-lawit dyan. Mm-hmm. Going up, going down. Idadry daw po nung aking kaibigan. Ay, ganito na ito. Pumasok doon. Oh. <laughs> Ayan na. Ayan na po. Oh. Mm-hmm. Ayan na. Ayan. Ayan, oh. Po, pero pupunuin ko po yan. Oh. Thank you, thank you for watching. Ayan, oh. Hello, hello, Gandara. Thank you, thank you. Oh. Yan, oh, umakyat na sa aking persimmon yung mga ampalaya. Ayan, oh. Bye po for now. Thank you, thank you.
Hmm. Ano po yung aking. Nakakatuwa na po ang aking ampalaya. Hmm, aroy, aroy, ang lamok. <laughs> Malamok na malamok. Thank you po. Ah, ayan na. Ayan, oh. Iwan ko bakit napasama ito. Pandak. Eh, maliit. <laughs> Ayan po, ayan po, ayan, oh. Ayan po, oh, dami. Ang daming dahon, ang daming dahon. Ayan, oh. Mm. Ayan, oh. Mm. May diabetic po yung kaibigan ko. I- I-dry daw po niya gawin yan tea. Mm-hmm. La, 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 la. Ano po. Thank you po for watching. Doon pa. Kukuha pa ako doon. Thank you, thank you. Bye bye for now.